So yun nga pala guys, ayan kung yung natatanaw nyo guys na kubo-kubo na yan sa gitna ng laot, yan nga pala yung tinatawag na Wara Wara Beach. Yung pagka nawala yung bumaba yung tubig ng dagat, lumulutang dyan yung white sand. Yan, dinarayo yan dito guys, dito lang yan sa Bicol, Albay. Yan, sa mga gustong mamasyal dyan para maranasan nyo yung white sand. Yan, ayan, yung nakikita nyo mga kubo-kubo na yan. Maraming dumarayo dyan.
Shoutout nga pala sa mga solid supporters ko dyan. Yan, kung na-miss nyo ako, maraming maraming salamat sa inyo lahat dyan. Yan, sa mga hindi pa nakasubscribe, baka naman, subscribe na. Pindutin niyo na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong upload. Panoorin nyo guys, ang ganda niya. Yan. Malapit na tayo dyan guys. So paluwas nga pala tayo ng ano yan, ng syudad. Galing kami isla. Yan.
Hi guys, yan, nandito tayo ngayon guys sa ano, Wara Wara Beach. Yan yung Wara Wara Beach. Ganda rito maligo. Pagka ano, lumalabas din yung buhangin. Hi guys, yun, nandito tayo ngayon ulit. Oragon Mix Vlog guys, nagbabalik. Galing tayo sa ano, sa grocery yan. Namili tayo ng konting ano, konting grocery. Yun oh, yan yung palibot dito sa amin guys. May kalabaw pa yan oh. Mo. <laughs> Ayan po oh. Oh. Diba?